Alam niyo ang greatest fear ng isang lalaki, isang asawa, isang boyfriend, isang kuya, isang panganay na anak, isang anak, o ng isang tao, ay bukod sa magkasakit siya, eh wala siyang pera para sa sarili niya o sa mga mahal niya sa buhay. Kumbaga ang mga lalaki noon na provider yan, di ba? So yun yung greatest fear ko, kaya happy naman ako na sobrang grateful, thankful, and more than happy, ecstatic ako na ang bait ni Lord. Sunod-sunod yung blessings. Alam niyo, two years ago, dami nag-inquire, tinatanggihan namin kasi inaantay namin yung tamang presyo. <laughs> So, finally, and then napasama pa asawa ko. So, yun lang. Tsaka moral of the story, kung nanonood ka nito, gawa ka ng pangalan mo, body of work, and then, alam mo may halaga mo. Yung papakahirap ka, gagawin mo yung trabaho mo, pero sulit sa'yo yung labor mo, yung talent mo. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do works for you, happy, healthy.